Paki-subscribe po, Kalingap Awe, kanyang YouTube channel. Ang Kalingap Partners natin, Kalingap Awe.
Kalingap.
Salamat po.
Ayan mga Kalingap, uh, pag isang mapagpalang araw po, uh, suportahan niyo po ang aking tito. Ang pangalan po ng kanyang channel ay Kalingap Awe. Ayan, pasubscribe po, pa-like and share. Maraming salamat mga Kalingap. God bless po sa inyo lahat.
Yan po ang bye-bye. Bye-bye.
Wait! Video ko ko eh.
<laughs>
Hello guys!
Akita oy! Akita kayo?
Kayo kayo!
Ah, dula ba oh? Gisom magisom.
Kailangan ba ko nimo ba?
Adula oy. <laughs> Ayan po mga kaibigan. <laughs> Oh, itong bye-bye aming lugar.
Bye-bye.
Oh, one bye-bye. Ah.
Oh, tara. Mga kapatid diri sa Baybay, buhay pa.
<laughs> Ah, grabe. Wala, wala ang ano.
Pa kami sa Manila, we kay. Mo may among lugar permanente pa ni.
<laughs> Ah, grabe. Oh.
Hello guys. Hello guys.
<laughs> Oh, wala ko mga kaibigan.
Mga kaibigan,
Oh, mga amigo nga close kay ba? Bye-bye.
mga kababata.
Oh, mga bata. Na ito mga, mga Muslim, no? Ako mga amigo. Uh.
Iya siguro ang tawag ito.
<laughs> Ha? Ayan po, simbahan. Oh, Muslim, oh, yan, oh.
Tao na building building pa ni.
Oh. Oh.
Pero karon
Pero ah, gabuang sila ba, oh. <laughs>
Wala eight fifty.
Ay, isang kilo lang.
Si kilo nun.
Kilo.
Barilison.
Oh, kana pod.
Pila ka mo?
Isang kilo lang.
Kay Kanin duha ka mo pila mo bayad.
Ado.
Ibagi si kilo nun.
one forty ni man ang
Si kilo ka we nun. Awe.
Oh, one forty ni man ang.
Ay!
two fifty na liwi. Wey. Ibagi sa kilo mo nila nun. two fifty na to. two fifty plus one fifty, four hundred. Abi na. four hundred na. Muna lang sa kilo. Baho di we. Nagko.
Uwag sa kilo ng awi. Locos, locos, locos. Locos, one fifty gyapon pila sa kilo. Kilo. Oh, sa kilo mo locos doon. Dali, ano sa kilo?
Kay karon na kay mag na bike bike. Bike bike. Ah, karon bugto na kayo no.
Hello mga guys, narari yung kan. two hundred fifty plus one plus three hundred, five fifty na tanan, wey.
Ha?
five fifty.
Gamay.
Ah, dami ah. five fifty. Luga eh si awi og four fifty. Nasi mo sawa we.
Tama na?
Kulang pala. Hello.
Tama. Oh, ano ni?
five fifty.
Kakaroon ng dawat na niya.
four fifty.
Asok, we, ipat niya dito ba?
Ito sige sige.
Ha?
Sige sige.
Siya tos?
Tuh, sige.
Ah, ang ganti natin eh. Oh. Ah, kayo.
Ato palakpakan siya we.
Ah, ay, tama niya. Ano yun? Bibiyaan. Sa'yo mo ba? Sa'yo mo palit to. Okay, palit ba?
Unsa day sa? Ang alin ko to sa kanang
Awe!
Oy!
Basta man ka dong!
Ayahay!
Pero hayahay naman vlogger, oy!
<laughs> Ayahay!
Marami na, marami man naman na sila, oy.
Oy, kumusta man ka?
Ora Japon.
Uh, uh, Gapon?
Ora mga moja.
Dato, dato gapon?
Wa yun kaon Jabas.
Ah, gapon, dato gapon.
<laughs> Isa kini kini akong bayaw sa Zamboanga naka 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 unsa kang unsa ini Rab naka unsa naka-follow siya atong nay Indiano.
<laughs> Dato gapon. <laughs> Ah, si Rab? Oo. Oh.
Basta kining si imong anak ba? Si Ruel, oh, ara na siya.
Ah, si Ruel Malalag, Ruel. Oh, Malalag, oh. Ah, ma
Uy, ano sa inyo doon pala? Doon pala sa inyo yung si ano, ano si imong anak na si Ruel.
hmm. Oh. <laughs> Oh, Ruel.
Oh, nauli lagi mo.
O gapon na bagay, bago may di butar. Ako si Marchok Mawi.
Si Kuan, asa na si Gaga.
Kakang Kuibal.
Ay, na kay Bal siya.
Oh, dito sa nagtambay. Yabal. Angga. Eh, makita mo na.
Kami mo ra Japon eh.
Dako na kayo, dako na kayo.
Kamay ra mo.
Dako na oh.
Wa pa ni na human ako lang transfer sa kanto.
Ha? Abo ting kanto kayo, ting kita.
Kani tig unsa nimo ni?
Ha?
Tara po.
Kuan sa kuan. Oy, unsa man ka?
Da <laughs> pagmangkon.
Anak man kani eh.
Hmm?
Doon sa iyang kon.
Isun ami, akong bayaw ba, akong bayaw.
Ako ayun.
Hello.
Ay, kinsa gani na siya dong?
Kamusta?
Kinsa gani na?
<laughs> Kaya, kailan man?
Ay, <laughs> kaya siya nakalimot.
<laughs> Magkalimot.
Maayong udto.
Nakaani man mi diri katong dito pagod mo.
Oh, come on.
Oh, kay nung ka gwapo na kaayo si
Ah, John John Six.
Uh, ay, buyag, oy!
Awe.
Wala pa kwarta diri, kana kaniya.
Wa pod,
<laughs> Wala pa.
Bless, oh,
nasaag pa pod
Parehas ta?
bless.
mi.
Ha?
Bless kay Awi.
Oh, bless, ay.
Bless.
Oy, pants ni pas. Pants. <laughs>
Basta nato itong bag diri.
Ah, si Awi.
Awi.
Bago siya nakalimot, kalimot. Kani kinsa gani ni siya oh?
Kinsa na?
Kinsa ni? Oh, Victor.
Ah, Victor.
<laughs>
<laughs> Mag-vlogger ka na, kaya di mo na nakalimot na ay. Ha?
Hindi na siya kalimot.
Mag-vlogger ka na.
Wa pa si Alex kaabot.
Tuwa sa kuwan nila ha?
Dito na sa kuwan?
Cotabato?
Oo, sa ilang balay kay kuwan dito sa makita kuwan, Cotabato.
Asa na si baby girl? Ayan siya, baby
Bigger.
Ate baby girl.
Ate baby na siya.
Si Ate
May gani kayo sa'yo mo. Pag udto na, grabe kainit.
Ang bangko, oh.
Gani.
May, may bangko.
Layo pa biya tayo may gikan itong pa dito.
Ha?
Kwanto mi naghawa dito.
Ang daming bangko.
Maito lang. Anak, di ba imo nang idol kinsa ni?
Ay, ako ay mo idol ha.
Kinsa gani na siya? Toto.
<laughs> Ito.
Abot na mi dito.
Hmm.
Di na siya makalimot.
Kung miaging tuig diri biya may June six.
Kaya nakakita naman sa inyo ha. Katong dito pa.
Ha?
Pick us. Ikaw ra. Ako kita
Kami.
Ano, mayroong supporter. Taga
Na duha ka bata.
Ana og isa pa tong magulang pa ato.
Maitom.
Kani umagad na ako ni.
Umagad.
Daghan biya gusto mga ni kani laging pliti.
Oo.
Bugas to biya jud kag Maitom.
Asa mo gikan? Maitom. Asa mo sa mga puti wala?
Unahan maputi.
Asa mo maitom?
Sarangani.
Ay, sus.
Sarangani na siya.
Sa ito.
Yun
Nakakuha na na siya.
Jinsan, gikan Jinsan pa maito mga two hours kapin pa.
Oo.
Biyahe.
Ano na na sa Sultan Kudarat.
Layo ano?
Wait, man ay.
Na si Ito na siguro.
Oh.
Kani mampud ni ako ang umagad. <laughs> Ah.
Mao ni mama ni Bibi Bibi girl.
Oh, ah, ah,
Nakita nang gyapon nato ni siya sa pag-ani nato atong June.
amo sigon.
Naigo pa.
Ah, naligo ba?
Sa pikas balay
Ah.
Oo, dito mi sa
Sa balay ba?
Namasin na gid mi ato. May na lang kay nagid si Dudong.
Tamingan.
Katong pag-ani nilang ga katong mahal nga adlaw. Namagud mi atoy kuan. Kamatay ng binini. Nga umi na pa man gani ni kanon
Eh, isda. Isda, isda. Oh. Ah, da, eh, bulad oh.
Ana, bangsi na marinate. Lami ba yan?
Grabe oh. Oh,
Mana siya.
gano.
Isda.
Oh,
Kay kung kaluyan ang tato mo mananagat ni abot.
kay isda oy.
Nantay barilis, bahala ka kung gamay nga barilis.
Grabe.
Ah, lami kaya na.
Oh, lami kay na prituhon.
Ano mo ampay tuto?
Mm, pina ano pina
Oh.
Pina
pinataging.
Wagi bu
Oh, pati bukog.
wagi bukog na ba?
Hindi ba lumpat-lumpat na pag prito?
Ah, dili po. Patay na. Hindi na mag-ambak-ambak, maglumpat-lumpat. Flying fish man. Ito na po dani diri.
Pero maputi naman po ano, Kuya Awi.
Ha?
Yung pangalan lang maito.
Oo.
Ay.
Yung kulay lang maputi.
Eh, itom gyud eh. Itom ang puti ka na nurse.
Oh, si Awi, oh, may puti na.
Grabe bitaw.
Ay, gwapo na kayo siya po.
Ay, salamat na ko kwarta diri. Oh.
Hayag na siya ba?
Tagpila naman, tagpila.
Nihayag na si Awi.
Hayag na dire, itom dire kay itinita. Dito kasi kumabala puyo.
Sa dait ano kanang init po kayo dito.
Itinita ay. Hmm. Eh, karo ulan to ulan gabi ulan.
Man, muulan man daw mahapon.
Ulan gabi ulan.
Oo.
Ulan gabi eh.
Basin tag-ulan na ni.
Oo, June. Ulan naman ang June.
Oras kayo umalis doon sa, ano, Jinsan.
Alas kwatro mi naghawa gid sa maitom.
Sa ng Jinsan, no, Jinsan?
Ha?
Sa ng Jinsan, no?
Hmm.
Kaluyan sa Ginoo. Picture sila ah. Dali dali. Kay picture mo. Napabiya to ilang picture.
Hi ate.
Yapa na si ate.
Oh, picture mo dito ni ano Jaco. Uy, hala mo ingon.
Uy, Thank you.
Kasi mo ingon.
Dito kay picturean mo.
Picturean.
Oh, uy, kaduha na na.
Dito, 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 payag.
Na mo.
Payag. Panggilo.
Dira, dira na lang.
Ya.
Dira, ale.
Yeah.
Dito against the light dito pa ingon.
Ay, oh, dira against the light.
Ala.
Itanda si ate ko.
Itandi atong miagi kay gamay-gamay pa man to. Ate, ate.
Dor, bukan dia.
Sige, tanaw dire.
Ha?
Ready, smile.
Hey!
Ready, smile. Okay. Salamat, ate.
Zambales.
You tell me, bakit nga ba?
Oh, kinsa gani ni? Uy, kinsa ni?
Kinsa na ba?
Si Kuya. Roel. <laughs> Hunghong man.
Suki din ni mo kuan ni Lola.
Oh, kailan niyo tanan?
Ay, grabe.
Oh, si Dodong
Kay natakdan man na sa kuha. Kay gikan sa buntag hantod gabi man ko magatubag T V. Isa ra gyud na Rosel lang.
Grabe. Ilang oras yung biyahe te?
Puli-puli sa mga
Ito.
mga five hours siguro.
Guys, isda, isda.
Bato na. Ala, grabe.
Isda dala.
Oh, makadala siguro ka ana sa ano sa mo adto Bukidnon dong.
Grabe sa isda. Si baby guro te.
Apit sa Nueve. Ah, otso naman sa karon. Ugma Nueve.
Oo. Oh, balik kami ko pa na.
Hmm.
Uh, butuhan na.
Isda og kuan sana.
Ay. May untag nagduol ng Bukidnon no aron matagatagan mo gid isda no.
<laughs> Mas layo to dito te.
May ma, ha?
Mas layo to dito kung gikan magkuan na ito.
Mas layo layo jud kaayo.
Asa niya sa Cotabato ka na?
Dili, Sarangani.
Ah, Sarangani din eh.
Sarangani. Oh.
Sarangani.
Susakop mo ng mga kuan, Malungon.
Oo.
Oo. Ang ano sa Sarangani seven man na siya ka municipalities.
Seven ka taon
Bali ang Malungon ug ang murag nalahi.
Ay, okay, nasa dire ro doon lang.
Oo, kay ang na, ang uban na man diri sa Pikas, ang uban na diri sa Pikas, diri banda ah mo to mait ah, Maitum, Kiamba, Maasim.
Kiamba.
Then ang kaning diri sa tunga nga murag nalahi amo nang Malungon nya ang diri na pud sa Pikas, Alabel, Malapatan, Glan.
Ay, apil ng glande sa ano.
Oh, sa Sarangani.
Di ba naman po sa balot eh. Kuan ko na. Sarangani sa ano, sa part lang.
Kuan lang na siya.
Murag sa Davao no.
Sarangani Island na siya.
Ah.
Ah, Sarangani Island.
Island, oh.
Puro sakop na siya sa kuan.
Davao naman na siya.
Davao Occidental.
Davao. Gwapo dong, gwapo kuya dong.
Ay, grabe. Wala ko, mo mo apot eh. <laughs>
<laughs> Gwapo kuya dong. Wala man si kuan, anti ate
Ah?
Wala na ba? Wala
Langga.
Oh, Silangga.
kauban.
School pa man.
Wa pa din na human ilang klase.
Ay, nakita man niya sa una, no?
Oo.
Oh, na sila picture nag nagkuan.
Ay, oo, bitaw.
Ingon magay siya nga uyab daw niya si Langga kay naghalok man si galukan man. <laughs>
Eh,
Ilan yung edad niya karon te?
Four, mag four pa na siya.
mag four ni siya karong June.
Ah, karon niya siya. Dos años ito karon.
Three. Three naman yata.
Mag one year man ni karong June, June six.
Eh! Ay, mag three pa to siya.
Oh, mag three pa to siya.
Kato, kay June six man may ato nanganhi.
Ah,
June
Ay, pag twenty-nine
pag June twenty-nine,
twenty twenty-two man to, no?
man siya na. twenty, ito niya rin
twenty-three.
twenty-four.
ito eh.
Ito magani mighat to dun sa kuan.
Sabi siya yung istorya din.
Kuan man gud akong ingon bye bye.
Ito, one hundred kito.
Ay, kuy, si Toto.
one hundred.
Ay, wala, dili na dili na punito. Kay hugaw na lang.
Ako pa kita na, ako hatag oy, ako nang tabunan. <laughs> Tabunan sa kong sinilas. <laughs>
Ah, uh, wala man si Ate Rochelle.
Ah, nag-commute rin mo.
<laughs>
Dili unta mi mag-commute og kuan kay naa may kuan to akong anak nga tumboy na agay ka ng minivan.
Ay, oo, minivan.
Oh. Gusto gito siya manganhi diri kay gusto pod makahimamat sa imo kay natakda na pud to siya sa kuha.
Katong niya, nakauban to siya.
<laughs> Wala.
Ah, wala siya nakauban doon.
Wala. Kami ra, kami.
Kamu ra gyapon to, te.
Oh, duha ka bata.
Oh, kami lang duha.
Oh, karon ra pud ni siya.
Kato umagad lang gihapon ako na siya.
Hmm.
Mga umagad na ko ning duha.
Hindi, suportaan doon ato dire na.
Oo.
Hmm.
Kay kato di ba gid unta na anad og kuan pero pag ingon ako bing ug balik ko bing kay
Biyahe, biyahe.
Ah, uban dayon.
Karon pa na ako nabasa imong chat. Kuan, nagsara ko mag-open to sa kuan good. Kasi sa akong main chat, ay kuan na lang. F B na ako din na kuan. Ato page man mo nag-chat.
Ay, P.
Dili man ni ka akong cellphone no, kay wala may ko ano.
Matag usahay.
May wifi.
Wala may wifi dili makuan.
Na may wifi diri oy kun mo.
Kay kuan ni mama para maano ni mo yung.
Oo, wait. Ito akong page, pa nagsara ko mag-open dito pag naroon ko kuan.
Nya automatic lagi na ay mo mo answer dayon dong.
Oo.
Oh, naman na siya murag.
Automatic reply to.
Hmm. Nami na na ma.
Tingnan ka na. Na, ay, Evelyn, ano ba?
Oh.
Hmm.
<laughs> Nag-automatic ko siya.
Ano daw ding oh, kay wa ko'y kalibutan eh.
Wala na yung password.
Why password?
Nadire tayo ang kanya. Wifi. Yes,
Kasi ano niya.
Kaning G T.
Ah,
Murag ba ito
Ah, video
pagtarong diha
ni ba?
dia.
pagtarong diha ning.
Murag ba ito ni Agi ba? Nga video niya eh. Bantog na dul kayo. Okay, smile.
Ah.
Tapa.
Picture sila oh.
Ah, wala.
Picture.
Wala gyapon to eh.
Sige.
Picture. Ma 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 ma'am.
Smile.
Ah.
Kami na puding.
Picture.
Ah. Ay, di, sabay na lang.
Yeah, picture, yeah, picture.
Oh, yeah, kasi na na. Ako dyan.
Picture para mo siya.
Ay, malami antay makauban sila nila kay
Isa pa, isa pa na rin?
Si Jaco.
Ay, si Jaco.
mama kita sila Jello ba.
Hmm.
Si Jaco. Ya, ikaw na puy ko Dili lang kay ulaw ka dira.
Dili lang.
Hmm.
Ay, double click lang.
Diba? One, two, three. Hmm. Wala, wala man sa kuang kape.
Salamat.
Ay, ay, ay.
Ay, mga mama dito. Mama Jen.
Igunita lang man ako na.
Oh, di siya kapos.
<laughs> Dre ka.
Ay, dong.
One, two, three. One, two, three. Pa.
Eh.
Mama to ni ma'am.
Post.
Robin Pamilya Sir Inday Fernando, Ma'am Benita. Okay. Yeah, ito.
Murag agad man ito.
Ano, may nagsabit doon, may nagsabit.
Wala.
Ako ito mo.
Background.
Oh, ako ka.
Mga background.
Ah, dre banda tayo.
Sudli suron jud si.
Ha?
Okay, dre dre.
Oh, pwede po. Ah.
Hindi, ayaw ko kuhaan eh.
Oh, dili tilibing kay para. Oh, oh dili, dili.
<laughs>
Ah. Ah.
Okay, te.
So ayan, um, shoutout po sa ating mga supporters po from Maitum, Sarangani Province. So ito po si Ma'am Elna Castro, si Tita Inday Alboro, si Kilit Harabi, Ate Linlin Calo, si Tata Lucero, Golbin Family, Del Rosario Family, Inday Fernando, Ma'am Janine Tata Luwagi, and si Nanay Nene. Ayan po.
Eh.
Shoutout po, ingat po kayo always. Hope to see you soon.
Salamat, Dodong.
Ikoning.
Po.
Salamat yun dong.
Extra dyan ang tinini na.
Awis ni sa bangka sa akong anak ba? Kanang
Ay, mga na, ginasuot ni pag sa ano, scouting na mo.
Oo, may kung gani pag scouting
Ah.
Umukon lang siya ba?
ni Dodong.
Oo.
Yan pis niya, kuhan lang.
Oo.
Ipit sa iyo. Salamat kay Tiya.
Oo.
Ah, okay ra kayo, te.
<laughs> Muura pod na, dili ma ako ano.
Salamat, eh. Ako ni sa uto.
Oo, maka
Tan matanaw ni mo nito sa kuhan. <laughs> Sa mga
<laughs> Oo,
sa iyang mga vlog.
vlog na ako.
Ah.
kay kuan jud ka nako dito sa
At least may nunduman na ako eh, si kuhan.
si Nanay Nini.
Nanay Nini.
<laughs>
<laughs> Ikaw sa mo, te?
Ay, nabi mi balon diri dong.
Ah.
Nami balon ba namahaw man di sa Diyanggas.
Iapil diri init. Iapil na lang.
Ato mosulod.
Ako busog pa jud ko.
Ato mosulod.
Si.
Oh, na mga yellow pin siya oh,
Mm.
La, grabe oh.
lami ni pangkilaw dong. Mm. Mm. Mm.
Ninggahi lang siya sa konti kung dili na aysan ug maayo ay dili ibutang sa freezer.
Pwede pa na nimo madala uban sa bukid nun.
Mm, salamat ito.
Mm.
Tagba kung gaarsa-arsa anak te.
Ay, dili ay. Kinsira ang nabayad anak sa basig butan atong mga <laughs> porter.
Lo
Bangus po yun. Yung isa po, bangus po yung ang marinate po.
Ah, ano, flying fish. Flying flying fish.
Flying fish. Uh,
Lami kay na siya, Kim.
Oh.
marinated.
Ito po.
Mm.
Mama ko na ang one town product sa Maitum.
Kim.
Mm.
Ah, kanina na te.
Oh, bangsi.
Mm.
Kaabot na na masig asa nga lugar.
Abot na gani na.
Marinate na po, no?
Naka, kuha na siya, naka-pack na tinan.
Mm.
Mm.
Marinate na.
Mm.
Marinated bangsi.
Ito. Ano to?
Nagani may festival ana dito sa Maitum?
Di man ni
Bangsi Festival.
Bangsi Festival.
Hmm.
Agyan to, ilagyan to na ano, ng mga kana.
Oh, na mga Ricardo.
Adi ni sa mga madubok.
Dili, ah, dili pero kuan dili gyud na siya pa sagdan nga kanang mahumok gud siya nga dili mabutang sa
Prito na.
Dapat sa freezer gyud na siya ibutang.
ref. Oh, ibutang niya sa freezer kung dili pa
Kasi kanang sa kanang sa Tagalog nga di na madubok. Ano sa Tagalog ba?
Unsa kay Tagalog daw di sa di madubok.
malata.
Ha?
Balas sa bilasa.
Bilas, dili mabilas ay dili bilasa.
Hindi na hindi na hindi na ma, mabulok.
Ayos ah.
Ay.
Ah, bulok na lang gud.
No.
Basta sa freezer daw po.
Ha?
Lagay, freezer lang.
Ah.
Sige na.
Sa freezer no?
Hmm.
Kay
Para hindi hindi agad
Kim, Kim, pagkaon
Piprituhin na lang.
masira.
mo, Bing.
hmm.
Ibali na lang anak ko
Grabe.
Pagkaon na mo te.
ano, oh.
Marami po. Salamat po.
Kamu dong, kaon mo dong.
Oo, sabihin mo na mo.
Kim, kaon na mo, Kim.
Sige, kayo po muna. Kain po muna po kayo.
Sige, pagkaon na mo kay
Kayo po ah, malayo-layo ang binahe.
Wala, oy.
Layo pa ba yung biyahe pa ulit?
Oh, nagdala pa gani may plato.
Oo.
grabe.
<laughs> Wala, salamat.
Ibali na lang nako, eh, kaya unsam na din na lang.
May plato po kayong dala?
Kompleto man?
Ba?
Mga Girl
Kompleto.
Oo nga po.
Scout na ni.
<laughs>
Kahit walay ka, bitag walay ka, walay, walay service.
Oh, pwede lang mi mga, ma, ano, maglingkod lang mi sa mga daplin-daplin.
Ha? Dapli lang.
Ah, mura po din magkuan kami.
Mm. Oh.
Wala pong sila katong naglingkod sila.
Kain na ikaw.
Hmm.
Kain ka na.
Idong.
Kain ka oh.
Dahil na ko.
Kompleto sila oh. Walang sarili ano kung saan abutin.
Ano kay kahit saan kami dalahin ng mga paa namin, hindi kami magutom, hindi kami magutuman.
Oo. Dali dong kay magkuan sila, maglingkod sila diha dong. Dali.
Ito sa bahay ng kumun. Ano, bahay ng kumun namin. Yan. Yung bahay kumun, no? Yan. At itong, yun, special. Bahay ng kumun. Tao.